Yow. What's up mga kabarya? And once again, this is Mister Bunny and I'm your host at Usapang Pera na naman tayo at Kwentuhan Barya. Woo! Welcome to our YouTube channel mga katropa. Yan. <clears throat> So mga kabarya is marami nagtatanong bakit bakit per, uh, B U or A U condition yung mga hinahanap ng mga coin collectors natin? Bakit hindi yung mga uh, uncirculated, yung mga not good condition? So mga kabarya, tatalakayin natin yan ngayon kung bakit. Bakit yun ang hinahanap ng mga ating collectors, yung B U o kaya A U. So stay put and simulan natin tong talakayan. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na kay Kabarya. Kung bago ka lang, para magkaroon ka ng idea about sa collect, collecting ng coins at paper bills. So, ngayon is sa coins muna tayo. So, stay tuned at tara, pag-usapan natin yan. <laughs> Hihiw! Yan. Yan, so mga kabarya, ayan. Ang pag-uusapan natin ngayon, bakit nga ba ang hanap ng mga collectors natin is B U or Brilliant Uncirculate uh, o kaya yung A U with uh, mi, ang ano po nun is almost uncirculate po. Yan. Yung B U po is yun po yung mga hindi po na-release o hindi po pinaikot sa merkado. Yan, katulad ng mga na ano, 'di ba, mga naka-rolyo pa yan. Hindi nila, o katulad ko, nakabili ako noon, hindi ko na inilabas, tinago ko na yun. Yan. Ayun po yung mga condition noon is B U. Brilliant Uncirculate po. Hindi po talaga pinaikot yun. Tapos yung mga A U naman po, ayan po yung makikita nyo sa merkado na good condition. Yan. Kahit umiikot po sila pero magaganda po yung condition. Bagong-bago. Hindi po yan nilinis mga kabarya. Iba po ang kinang ng nilinis sa natural na uh, kinang po ng barya. At kung bakit po yun ang hinahanap nila, kasi po, yun po kasi yung makikita pa doon yung details ng coins, yung pagkakatatak po doon. Once na kapag A U ang iyong collection o yung mga itinatabi mo, is maganda po yun na collection. Ang tinitignan po kasi doon yung details ng coins, yung maganda. Kung ano po yung pagkakatatak po doon sa coins na yon, Yun po yung makikita doon sa ano, sa barya. Hindi kaya naghahanap po talaga ng mga magagandang details o magagandang coins po yung ating mga collectors. Ayun po yung ano doon, ang uh, kagandahan po doon. Nag-aano talaga sila. Uh, bumibili po talaga sila ng mga ganyan kahit medyo added prices o minsan is pricey dahil sa years goods lang po. Basta maganda po yung kondisyon. Yan. Yun po yun talaga. Kasi yung iba nag-aano eh, eh pares lang naman yan eh, barya naman yan eh. Hindi po talaga totally parehas kasi sa condition pa po. Condition wise lang po mga kabarya. Panalong panalo na yung merong may good condition, yung makinang, yung walang gasgas, hindi yung nilinis. Yan, yun po yun. Ang dami kasi nagtatanong eh, pares naman barya yan. Eh bakit kailangan pa ng ganun? Eto, eto lang, i-ano ko lang sa inyo mga kabarya ah. Kung ikaw ay magtatabi ng isang barya, pipiliin mo ba yung hindi, yung circulated, yung maraming gasgas, yung hindi makinang? Di ba? Ang pangit ng collection mo pag ganun. Pwede yun sa mga beginners, yung mga nagsisimula pa lang, mag, magsisimula ka pa lang magbuo. Pwede yun. Tapos, syempre, pa, may mga paggasgas o kaya din magano. Pag may nakita ka na ng bago o kaya mas maganda dun sa isang points na yun, palitan mo, di ba? Papalitan mo yun, kabarya. Yun po yun. Ang tawag naman po dun is pag-a-upgrade. Yan, mga kabarya. Pag-a-upgrade po yun ng collection. Sisimulan mo muna siya kasi ikaw syempre, eh, katulad ko, nagsisimula din ako sa mga pag-ano, pag-ipon-ipon. Yan, tapos nag-tiyaga din magtingin-tingin sa mga ano, mga sukli. Yan. So, kapag may nakita kang mas maganda doon, palitan mo. Palitan mo yung isang collection mo na yun. O, eh di upgrade na yung magandang ano na yun, coins mo na yun na dating pangit o marami, may gasgas o hindi makinang. Tapos nakahanap ka ng makinang, o edi palitan mo. Ganun po yun. Kasi hindi ka magko-collection ng walang added value kasi sayang yung panahon ng pag-iipon mo. Yun po ang maganda doon at binibigyan ko po kayo ng good idea about sa pagko-collect. Mas magandang i-collect nyo po yung mga good condition na mga barya. Kahit common, at least may, may added value na yan eh. Basta hindi nilinis mga kabarya. Kasi kapag once nalinis yung barya, tapos ipinakita mo yan, oy ito meron akong makinang. Tapos tinignan nung bibili. Katulad ko, buy and sell po ako mga kabarya. Buy and sell ako. Tapos pinakita mo sa akin yung linis na yun.
Kahit sabihin mo na, ay hindi ako naglinis niyan eh. Sasabihin namin, ay linis po ito kasi ang iba po kasi yung pagkakakintab niya. Ibang-iba po kapag nakakita po kayo niyan. Kung makikita niyo yung mga bagong-bago, mamaya may pakita ko sa inyo. Bagay, may, may, may papakita ko sa inyo sample ng mga ano, uh, uncirculated or A U. Yan, yun po yung mga natin. Pero alam ko meron ako itong B U eh. Kaso nga lang, ano, B U or uncirculate na ten pesos. Na semi-hard to find po yun. Na ten pesos. Pakita ko po sa inyo mamaya. Yan. Ay hindi si pakita na natin ngayon para magkaroon ka na ng idea, kabarya. Yan, papakita ko sa inyo yung mga, mga good condition. Pero yung is, andon, may, may mga common talaga akong good condition. Tinatabi ko lang din. So, stay tuned mga kabarya at ipapakita ko sa inyo para magka-idea kayo. Yan, babats! Yan, so ito na nga mga kabarya. Yan, papakita ko sa inyo yung mga good condition. Ito, good condition to mga kabarya. Tinabi na, na, tinabi ko na talaga para nakasealed na siya, hindi siya mahawakan. Pero ipapakita ko sa inyo. Ito kasi, hindi ko pa to ma-upgrade kasi wala pa ako makitang ganito ang condition. Ito, pwede rin sabihin natin na A U or kaya uncirculated. Pero kasi naki, na ano ko na to eh. Nakuha ko to, sinukli lang sa akin nung ano, nasa jeep. Yan. Makikita nyo, bagong-bago siya. Ayan po yung natural na kinang nung barya, mga kabarya. Yan. Hindi talaga siya nilinis, mali ano, makintab na makintab. Tingnan natin sa ano. Tingnan natin likuran. Yan, no. Nakikita nyo, pwede siyang A U or uncirculated. Yan. Pero common lang to mga kabarya. Common lang yan. Pero yung iba binibili na to ng ano, ng ten pesos, fifteen pesos. Depende sa bibili. Yung ganyang kagandang kondisyon. Basta hindi nilinis ha. Kasi makikita nila kapag nilinis yan, kapag nalinis yan, hindi na nila bibili niyan. Kahit napakintab pa niyan, kahit nananalamin sila. Yan. So eto, mga ganyan, nabibili po yung mga gantong kondisyon. Pero yung mga gantong kondisyon po, katulad yan, eto, hindi ko pa to siya mapalitan kasi wala pa akong mahanap na ganito ang kondisyon niya. Kaya nandyan lang siya. Kapag may nahanap ako, iaalisin ko na to, papalitan ko na nung gantong kondisyon. Yan. Ito po yung mga A U or kaya uncirculated. Yan. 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 Nag-aano rin ako niyan, nag-iipon rin ako niyan.
Okay, kung meron kayong makita na ganyan kakintab, tabi nyo na kagad. Kasi mababa na sa sampung piso mabibili yan. Mataas na rin yan sa trenta kapag mabili to. Pero yan, depende yan sa bibili mga kabarya, ha? Hindi ko sinasabi na lahat yan bumibili niyan. Oh. Hindi pwedeng ano, eh, sabi nyo, eh, sinabi ni ano, eh, Mister Bunny. Hindi naman. Kasi yung iba may bumibili niya kasi nagbubuo. Oh. Katulad nito, oh, nakakuha pa ako ng ano, oh, two thousand three na ganyan kaganda. Yan. Ah, mabibili niya, mababa na sa sampung piso yan kapag binenta nyo ng isa. Oh. Eh kung marami kayo nakuhang ganyan, oh. Yan nyo, tubo na kayo ng ano, kala, ng ano, ng limang piso. Di ba? Ganyan lang mga kabarya, hindi tayo masyadong ano, magpataas kayo ng ano. Kailangan hanapin lang natin yung natin, yung mga B U natin na ano, na sampung piso. Kasi yun yung ano eh, B U condition na sampu. Ito, yan. Meron na tayo rito ng sampung piso mga kabarya. Semi-hard to find yan ha. Semi-hard to find po itong two thousand na to na sampung piso. Pero yung condition niya, hard to find na po yan. Ganyan. Kasi mahirap ka na makahanap niyan. Oh, sa ganyang kondisyon, bagong-bago po yan. Yan. Yan, sa kondisyon na yan, bagong-bago. Oh. Yung mga ganito po, ito po, pwede ito pong ano, i-align sa kondisyon ng B U to A U. Ang kondisyon po dahil sa ganda po niyan. Oh, ilabas natin. Tingnan natin sa likuran. Yan, napakakintab. Very good na item, mga kabarya. Ganyan po, A, ano, B U to A U. Brilliant uncirculate to almost uncirculate po. Yan. Very good na item po yan, mga kabarya. Kung maano nyo po. Very good na item po yung ganyan. Eto naman, pwede na ito mabili to sa ano. Sa ganitong kondisyon, pwede na mabili yan sa seventy, eighty kapag mga ano, mga katulad ko na buy and sell. Pero kung makahanap kayo ng ano neto, ng collector, pwede mabe-, mabenta siya ng one twenty to one fifty sa kondisyon. Pag ganyan yung nakuha nyo. Yan, di ba? Goods na goods yan ang kondisyon yan, mga kabarya. Mababa na sa singkwenta yan. Pag nakuha sa inyo, pag may ganyan kayo. Yan. Ito, inuulit ko po ulit. Ito po, B U or A U condition po. Ito, uncirculated or A U. Ah, A U to uncirculated po. Baliktad. Kasi almost uncirculate po yan eh. Eh, nakita ko po to sa ano eh. Sinukli lang po yan. Kaya pwede siyang uncirculated.
Hindi umikot. Pero nakita ko siya kasi, saka bagong-bago, kaya tinabi ko na kagad. Kaya good na good yung condition yan. Solid yan. Ito yung mga tinatawag nilang good item. Pero ito yung mga ganito, yung mga ano, pinapakita nila na ganyan ang kondisyon. Tapos common, common, common year na nga lang yung nakalagay, napakamahal pa nila ibenta. Yung mga vlogger. Yan. Yung mga ganito, wala po yan. Common year lang po yan. Ito common year lang din po ito, pero dahil lang sa good condition, may added value lang. O, mga sampung piso, good na yan. Pag may bumibili sa inyo. Yan. Eh, tabi nyo lang kapag may mga nakita kayong ganyan. Goods na rin yan. Huwag na rin kayo masyadong greedy kung magbebenta kayo. Kasi yun lang naman talaga. Kasi saka common lang po ito. Idinadagdag to ng mga collectors po natin kapag nagbubuo po sila. Kasi maganda po talagang tingnan kapag good yung mga item. Katulad niyan, good condition po. Maganda po talaga ipagyabang yan. Yan, di ba? Tapos ang ganda pa ng coins mo. Oh. Basta mga ganyan ng condition, may added value po yan. Pero hindi naman gaano kataasan. Hindi rin po libo yan. Hindi yan daan. Yan. So sana po nakikinig po kayo at inano, inantabayan nyo po talaga itong ating ano, topic dito sa ating channel. At salamat sa panonood mga kabarya. Ayan po ang dahilan kung bakit po nag-upgrade ang mga collectors po natin ng good coins. Dating hindi good, ngayon pinalitan, in-upgrade. Yan. Tapos pipili talaga sila ng mga magaganda para maganda rin yung coins na may tabi nila. Eh, ang mga magandang itabi, yung mga good condition na coins. Yan. Salamat sa panonood mga kabarya. Yan. Salamat! Yan. So, yun nga po mga kabarya. Ayun po yung ginagawa ng mga collectors po natin. Kaya po bumibili po sila ng mga good condition para po maitago ng maayos yun. At saka maganda po tingnan talaga kapag mga good condition yung mga coins na itatabi po natin. Kaya yun po yung dahilan kung bakit sila bumibili ng mga good condition. Kung hindi naman, binibili pa rin naman nila kung kailangan talaga nila. Tapos kapag nakahanap na lang sila ng bago-bago, sa kanila papalitan yun. Ganun lang yun mga, mga kabarya. Kasi yun talaga po yung ano eh, uh, magandang iitabi. Kasi intact na intact pa doon o makikita mo pa talaga yung, yung details ng coins. Kaya naghahanap talaga sila ng mga good condition. Pero kung yung katulad nila maghahanap kayo ng mga kalbo-kalbo na, tapos sabihin nila is good, eh, ano, mahal pa yung benta. Sa kanila na lang yun.
Okay lang sana kung hindi nag-aano eh. Ah, nag-aano rin yung tao eh, namumuhunan. Eh, namumuhunan naman din. Kaya binibili sa inyo ng ganun ng presyo kasi yun ang kaya nilang ibi-, ibili doon sa item nyo. Once na hindi naman okay, eh, bahala kayo sa buhay nyo kung ayaw nyo ibenta ng ganun. Kasi meron naman tayong mga French, uh, bench price para sa mga items natin. So sana po is nagkaroon po tayo ng idea kung bakit po uh, good condition yung hinahanap ng mga uh, collectors po natin. Kasi yun po talaga ang magandang i-collection, mga kabarya. O yung itatabi man po natin, kahit common, common. Pero kung, kung good condition naman talaga yan, may added value yan. Katulad nga po na sinabi ko, kung nakapanood nyo po ng buo itong video natin, magkaka-idea po kayo. Hindi na po kayo, may, ay, may value kaya to? Pag nakita mo kasi sa condition pa lang, tapos, okay, good condi-, good, good condition. One point, may added value kagad. Sa year, kung wala naman talaga dun sa list sa mga hinahanap, good pa rin kasi good condition. Ibig sabihin, may added value pa rin naman yon. Doon pala magkakaroon ka na, ay, nasabi ni Mister Bunny, ganito yung condition, maganda tong condition na hawak ko, tatabi ko to. Oh. Is doon pala magkakaano kayo kagad. Hindi na po kayo sasabihin nila, ay wala tong alam to, kaya ano eh. Hmm. Doon pa lang po magkaka-idea na kayo. Sana po tinapos nyo ang video natin. At kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh, subscribe ka na, kaya Barya. Lalo na sa mga bago, maganda talaga na kailangan nanonood kayo ng mga good information. Wag lang po doon sa uh, bumibili ako ng gantong ganyan kasi uh, libo ko to binibili. O kaya daang libo. Yun po yung mga good to be true na mga item na hindi, kahit common na common is binibili talaga. Pero yung si Alan, yun ang pag-anuhan po natin, is talaga bumibili talaga siya. Maswerte kapag natsambahan ka niya, kabarya. Tapos marami ka pang ibebenta sa kanya. Kapag nagpresyo siya ng ano, alam niyo naman po na talaga i-common talaga yan. Ibigay niyo na kung nagbigay siya ng presyo. Kunyari, kung nagbigay siya ng presyo doon sa ano niyo ng twenty K o kaya fifteen K, tapos gaganyan lang naman din ng ano, hindi naman karamihan, hindi naman din good condition, ibigay nyo na mga kabarya. Kasi once in a blue moon lang yung mga ganyan mga buyer, ay mga ano, o mga buyer, buyer po yan, mga ganyan. Kasi talagang, ang hilig lang po talaga nila is double purpose ang ginagawa ng mga ganyan. Either na tumutulong na talaga sila sa inyo kasi nga, Yung item nyo na wala naman talagang bumibili is binibili nila na mataas. Isa pa yun. O. Tapos natutulungan nyo din sila kasi yun yung gusto nilang bilhin ng mga ganun. O. Eh di nagtutulungan kayo parehas. Kaysa i-bash natin yung mga tao na yun, tulungan natin sila. Tulungan natin sila makabili ng marami. <laughs> Wag nang ano, wag nang patumpik-tumpik pa. Kapag bigay siya kagad ng presyo na good para sa'yo, saka nakatambak lang naman doon yung item mo na yun, bigay mo na kagad. Sunggaban mo na kagad yung mga ganun. Yan. So, salamat sa panonood mga kabarya at sana po is uh, nakinig po tayo sa mga information. Kung hindi naman tayo sigurado sa information na binibigay is mag-search po tayo. May internet, nandyan si Kumaring Google. Uh, bibigay niya sa iyo yung mga gusto mong ano, malaman sa coins. Basta sakto dun sa sinesearch mo. Yan. Salamat sa panonood mga kabarya and happy collecting sa lahat. Happy undas na rin. <laughs> Salamat sa panonood. Bye! Bye-bye! Bye-bye!